Good morning, everyone. Andito na naman po si host. Andito ulit tayo. At tayo yan. Ayan, thank you sa 1 milyon na nandyan. Sa 2 million po. Paki-comment po ng inyong pangalan po. Para po lista po natin ang inyong mga pangalan sa ating entry, guys. Ayan. Patamsak naman po dyan, guys. Sa hindi pa po nakatamsak kay host, baka naman. At paki-comment na rin po ng iyong pangalan para po kayo makasali sa ating. Hi, good morning. How a nice day. Yeah, it's Mondays. Have a good Monday. Ayan, at ako'y nagsisend muna. Hi, Malak Said. Please thumbs up, please thumbs up, Malak, if you didn't, ano, thumbs up, thumbs up, please. Thumbs up lang, guys, sapat na. Hello, ma'am. Dan thumbs up mo. Sis Baba, wag naman po, ma'am. Wag naman po, ma'am. Welcome, welcome sa aking bahay, Sis Baba. Yes, B.
You see something here? I've been hiding something for Wojtek. Like there are two big bags.
Okay.
Don't let him <laughs> look, because I didn't know where else to put them.
Okay. I'll just do the vacuum when you're done.
Sorry?
You're done or not yet?
Sorry?
You're done?
In the kitchen?
I will do the vacuum.
Ah, don't worry, you can vacuum, it's boring.
Sabi ni Angel Amara, Inday Nalin, thank you po, ate. Po ako, and said to say sa dapat. Oh my God, ate, may chichika ako sa'yo, Ate Nalin. May chichika ako sa'yo sa Messenger. Thank you sa 5 million po na nandyan at thank you sa 4 million po na tamsak kay host. Thank you so much, guys. Sana okay na yung hour ko today. Tamsak dan. Thank you, Ate Jean Keros. Thank you po sa pagdalaw. Miss, miss na kita. Sobrang miss na kita.
My God. 2 days in a row, sobrang pagod ako. Very much tired for 2 days kasi ano, naglipat kami last Saturday, move kami din. Then kahapon, my God, alam niyo ba guys, anong oras na ako natapos sa work kahapon? 4:30. Nakalimutan ko nang kumain. Tapos, yun, dumating si madam at yun, nakapag-ano din ako, nakapag-lunch. Kung naman sana mag-reconnect, please. Makisama ka naman, internet. Isang oras lang naman ako magyayaw-yaw, internet. Saan yung ano ko? Hindi ko pa nakuha yung ballpen ko. Okay. Hello, ate ko! Welcome, welcome sa aking bahay. I am Lisette Luna. Guys, si I am Lisette Luna po is an aspiring music artist at siya po yung ating guest po sa ating Grand Raffle Draw, guys. Ayan. Sorry Liz, kagabi din ako. <laughs> Yun ang ayaw ko eh. Pag nasaan ako. So, kamusta naman yung ano mo? Nag-concert ka ba uli? Nung ano na, okay na yung oras nila ni MC tsaka ni Lynn? Kasi ako hindi na talaga ako nakapag ano kagabi. <laughs> Hindi na ako naka-support sa'yo kagabi. Gawa na, yun. Sinundo na kami. Mega shout out sa 7 million po na nandyan at sa 4 million. Baka naman, sa hindi pa po nakatamsak kay host, pakitamsak naman po, guys. Mega shout out to team ano, Big Heart, guys. Headed by Baba's Cutie Vlog. Ayan, guys. Is it parang ano, parang nanibago ako sa Kumu kasi hindi tayo pinapansin ni ano, hindi tayo pinapansin ni Bibi Jack. Tamsak po. Thank you po, RJ Depilo from Team Big Heart po. Thank you so much. Angel Amada, thank you. Kamayo Vlogger po. Shout out sa Kamayo Vlogger. Ayan. Andyan yung mga Team Big Heart, guys. Thank you so much talaga, guys. Napag-agang ano, late na nga din ako ng ano, eh, 5 minutes ata. Di pa ako tapos. Kasi yung ano, yung isa, nasa living room may ginagawa din siya. Thank you as always, ate ko. No worries, nag-enjoy mag-live. Uy, ingatan mo yung ano mo, yung boses mo, Lisit. Dan Tusok, sabi ni ano, si Siglinda Makalalad, Team Big Heart. Thank you so much. Thank you so much sa Team Big Heart dyan.
Kaya so hindi niyo pa po kadikit si Inday Nadine, pakidikitan po kasi siya po yung isa natin sa isa sa mga sponsor natin, guys. First prize po siya, guys, 500 pesos load. Laking tulong na rin po yung 500 pesos load po, guys, lalo sa mga nagdi-data, di ba? Yes po. Ingatan mo talaga yan kasi yun yung ano, magdadala sa'yo sa tagumpay, sa iyong mga pangarap. Tamsak host, thank you, Jam Makalalad from Team Big Heart. Thank you so much, guys. Thank you. Saan na ba ako? Parang pahuway isab ginagmay ti. Unhon sa Jill, I need to ano, finish my work sa ano, sa kabila. Kailangan ko tapusin yun, tsaka ako balik naman sa kabila. That is my life. Dan Tamsak po. Cyril Gonzalez, thank you po. Espinosa. Lois Lane Makalala, thank you po. Bakit hindi ka pa nabigyan ng ano, ng jacket, Lane? Ano nangyari? Ayaw talaga ni Lolo mamigay kaagad, ano. Okay, bigyan ko ng jacket si Lisette para makalapag siya ng kanyang bahay. Maglapag kayo ng inyong bahay, pero wag naman yung ano, yung ano ba tawag nun? Yung sunod-sunod, guys. Tamsak dance. Huwag ka naman ano, play. <laughs> Saan na ba ako? Baka hindi ko kayo nalista ga. Pakisama ka naman sa akin, please. Pakisama ka naman sa akin, please. Sana, sana all. Sa siya tayo mag-upload lang tayo ng video natin. <clears throat> Apungot gani. Hindi talaga isti sa akin. Bahala kayo.
Dobre.
Ilista ko lang yung alam ko na dyan lang. Hindi na ako maglilista. Hindi na ako maglilista sa mga magpapalista lang. Iwan ako hanggang kay Juan Juan na lang muna ako. Hindi na muna ako maglista.
Hina gani, Jill. Kalagot. Mega shout out sa Team Big Heart po. Mega shout out sa Team Makalalat. Tamsa Coast, thank you, Sir John. Thank you po sa pagdalaw po sa akin. Thank you. Mamaya na ako mag-ano eh. Mamaya na ako mag-vacuum. Ay, muna ako mag-vacuum ay mamaya na lang. Pag magsialisan sila. Kasi nakakaano din. Ayan, sana okay na yung ano ko. Okay na yung signal ko hanggang matapos tayo. At sana. Saan na ba ako? Hina lagi, Jill. Uy, makapungot. Hina pa sa kuan. Kusog pa yung ihi ko.
Do we know who these people are, the crew? Were they on board? Were on board? Were on board?
Ag mag inano lang.
Were on board?
Ag mag inano lang eh, makapungot. <laughs> Makapungot yung signal, oh. Patapuson na ako. 1 hour lang naman ako. 1 hour lang naman ako. Patapusin na sana ako dito sa ano. Sa
Or just say only good things.
Sa
But then it's also
They were saying about the bad ones also, like they were saying that they were sitting
Thumbs up host. Thank you, Ate Mary Faye Corbera po. Si Mary Faye Corbera po ay isang monetized channel po, guys. Present, yahoo! Mingaw man, wala ba yung nangungulit sa'yo <laughs> kahapon? Oo nga, di ba, <laughs> kahapon. Si ano pala yun, sa kasamahan pala namin yun sa ano, sa team, sa Kamay Vlogger yun, meet kaya yun. Na ako na lang, ah, okay. Kilala ko naman siya, wala lang, kunya-kunyari lang kahapon na. Baka busy yun, baka may guest siya sa ano, sa restaurant kaya hindi siya nakadalaw sa NS ko. Pero malamang darating din yun. Tamsak dan. Thank you, Cherry Gonzalez, sa pagpunta po. Thank you po. Ano?
Thank you po, guys. Thank you po sa pumunta po sa akin. Thank you so much, guys. Kaso yung net ko mahina. Nakakabwisit. Nakakabwisit yung net ko. Sobra. Thank you sa 20 million na thumbs up kay host. Thank you sa 7 million na nandyan po sa loob. Thank you so much, guys. Mega shout. Mega shout out, host. Hi, Ate Bea. Thank you, thank you sa patamsak. Wala ka kahapon, Ate Bea. Absent ka. Wala si Ate Bea kahapon. Thank you sa 7 million po na nandyan at thank you sa 21 million na thumbs up kay host. Sana okay na to ngayon.
Sana sinabi mo. Chat. Ha, ha, ha. Busy naman gani kusugay uran ngadi. Amo, nay, doon gani. Ay, nawag ako sa mga anak ko, gabi na ng senior high, na ng senior high.